I F M Foreign News.
Umabot ng tatlong araw ang ginawang paghahanap sa isang apatnapu't limang taong gulang na ginang sa Kalempang Village sa South Sulawesi, ngunit sa kasamang palad, patay na pala itong matatagpuan.
Ayon sa ulat, isang labing-anim na talampakan na sawa ang nahuli at nang siyasatin, kapansin-pansin ang napakalaking umbok sa tiyan nito. Ayon sa asawa ng ginang, gabi nitong nakaraang Huwebes nang bigong makauwi ng kanilang tahanan ang biktima. Sa pag-aalala, kasama ang iba pang villagers, nagsagawa ng search operation ang mga ito hanggang sa nakakita sila ng busog na python. Dito napagdesisyonan nila na buksan ang tiyan ng ahas at dito tumambad ang buong-buong katawan ng biktima na suot-suot pa ang damit nito. Bagaman bihirang mangyari ay mayroon ng mga nakaraang kaso sa Indonesia na kung saan maraming tao na ang namatay matapos lamunin ng buo ng mga sawa. Pinakahuli lamang ang isang singkwenta y kwatro anyos na magsasaka na namataang nilulunok ng buhay ng isang walong metrong habang sawa sa kaparehong probinsya.
Para sa Foreign News, ako si L V Ancheta. Idol!